Yon, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa segment ng Ngatal Boyz Talk. Ngayon, kikilalanin natin ang mga idol natin sa pag-haunted, horror, mukbang, horror comedy. Yan sila. Yung mga idol natin. Pakilala muna kayo guys, ikaw.
Ako nga pala si Reynald TV Vlogs.
Reynald TV. Next.
Ako nga pala guys si ano, Limino.
Certain.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Desert and TV guys. Yan, sa mga kangani natin.
Paolo Ballesteros nga pala.
Yeah, local, local, local.
Hindi yung tot yung ano na.
Ay, ay, ay.
Eh, BossBenokTV. Yan.
Shoutout sa Ngatal Boyz, Manila Horror.
Yun, no? Yan, isang malaking karangalan sa akin mga tol na nandito kayo. Nga pala, October 10, premiere ng movie Bad Boy. Ay, ako nga pala si Boy Patatas.
Yeah.
Yeah. Yun.
Yes!
Meron kasi isang subscriber na nag-request ng ganito na interviewin namin ang mga collab namin.
Sino yan?
Hindi ko nga alam eh kung sino eh.
Abangan natin. Abangan natin yan.
Ipa-flash ko na lang sa screen yan.
Anong ano yan? Sino yan?
Mumurahin ko nga.
<laughs> Joke lang, joke lang.
Uy!
Ngayon, ang unang tanong na binigay sa amin ay,
Boss, ano ba ito? Itataas na.
Tataas ka ba yun?
hindi, isa-isa na lang tayo.
Ay, ano ba yun? Gusto ko yung parang si Sir, ako!
Yan.
Kaso pag mali yung sagot mo, face the wall ka.
Hindi, okay, mabatukan ka.
Aray ko!
Boss, pwede ba yung ano, may go out?
<laughs> Hindi, mga ano lang naman to.
Tataas.
Mga simple question lang naman to. Ito, si Reynald TV muna. No? Bago ka magsimulang mag-vlog, ano yung buhay mo? Trabaho mo, ganun, hobby, mga ganun.
Ano nga pala,
Anong hirap?
Pwede maluha.
<laughs> Pwede umiyak.
Naiiyak na kami, naalala namin yung mga nakaraan.
Magsabi kayo ng masama ng loob. <laughs>
hindi, bago ano,
Bago mag-vlog, magsimulang mag-vlog.
ang trabaho ko nga pala ano, ay isang utility sa isang plastic company. And
Ba, anong, pwede ba sabihin nyo ano, yung name ng company? Wag na, okay, sige, sige. Tapos,
tapos yun, mga 1 year mahigit na hilig rin ako sa mga ganitong exploration.
okay.
Tapos meron.
May asawa ka na?
Anak?
Wala pang anak. Mm.
Wala pang anak. Kasal?
Hindi, hindi.
Ayan. Hindi pa kasal, guys.
Sir, ano ba to?
Pwede pang...
Census! Census pala to, census!
Sir, census ba to? Census daw to?
Ilan kayo nakatira dyan?
Census pala.
Parang census eh.
Ilan kayo sa bahay? Para bibigyan ko sa kilong bigas yan kasi tao.
Ano ba to, sir? Pabahay ba to? Tulong sa pabahay?
Kagalingan ng ano 'no, sagot.
Oo.
Ay.
Oh, ikaw.
Ay, ay, ay.
Eto, Sirtengtv. Bago ka magsimulang mag-vlog,
Hindi, kalalabas ko lang eh. <laughs>
ano yung ginagawa mo? Trabaho mo, hobbies,
Hindi kasi,
Na-rehab. Na-rehab yan eh.
business?
aray ko. Hindi, kasi teacher in profession talaga ako. Until now.
Oh.
Ay, hindi.
Oh, until now.
Ano subject ka? Ano subject?
Wala.
Overall subject yun, guys. Ano siya, private ano yun, private school para sa mga prep student. Yan, shoutout sa mga estudyante ko dyan. Yan. Content lang ni teacher yun ha, yung bakla, hindi ko tambak. <laughs>
Sige na talaga siya.
Pero nagtuturo ka pa rin yun.
Until now.
Okay.
Nagtututor ako. Marami na rin pinanggalingan companies na bago mag private teacher. Pero ngayon, teacher ako until now. Then yun sa tanong mo naman na sa vlogging, almost a year na rin. Then, nahila lang ako. Ito talaga may kasalanan. Tsaka yung isang ano namin, yung isang kasama namin,
Pwede mo sabihin.
si Kuis Joko, na vlogger din until now, DJ Joko Loco ng 107, oh, 107.
Okay, si Joko Loco. MOR.
Wala na. MOR lang.
MOR, MOR.
Oh, ng MOR, yan. Ng ano. Pero yun, nahila lang. Nananahimik ako sa amin eh.
Ayun.
Sinama ako bigla.
Boss Benok. Yan. Bago ka magsimulang mag-vlog, ano yung buhay mo?
Uy, mabait ka na.
Nakaw, ang dami.
And shoutout pa
Mabait ka na.
Business, sabi, gano'n.
pala sa mama ko.
Kay Philip, kuya, kay Philip.
<laughs> Dalawa, dalawa yan.
Ah, okay, okay. Kay Philip, kuya, parati kayo na ano nun eh.
Hello, ma. Tsaka ano, sa... Bago po ako maging ano, vlogger.
Okay, ya, kuya.
Ano
Tissue, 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 tissue,
Issue.
lang po ako,
tissue.
Issue.
simple lang tao lang po ako. Ayan. Ako may tagatakbo ng mga ano.
Wow! <laughs> Nakatakbo lang ano, nakatakbo lang ano.
Pero mabait na po eh. Mabait na.
Hindi, may nagtitinda kasi kami ng ulam sa kasi dinideliver ko siya.
Ah, okay, okay. Oh.
Hanggang ngayon naman, ganun yung ano, business namin sa bahay namin.
Okay, okay.
Nagdi-deliver ako. Titinda ako ng mga ulam. Tapos yun nga, naudyukan kami ni Kuya Joko na mag-vlog. Si Kuya Joko talaga nag-ano sa
So, si Joko Loco ang pasimuno.
salary.
Siya rin, nananahimik kami sa bahay-bahay namin eh.
So, pwede namin talaga siyang sisihin sa mga ano, sisihin natin si Joko.
Siya talaga may kasalanan nito. Oo.
Yan.
So, siya yung unang nag-vlog doon sa lugar niyo?
Kay Joko, kasalanan mo to kay Joko.
Siya yung unang nag-horror vlog. Okay.
Kumbaga, sinama niya kami ng 3 AM challenge sa sementeryo. Takot na takot pa kami. Tapos sabi niya, no, ano, may character ka, pwede ka mag-ano, yung horror comedy, ganyan. So, pinagpatuloy namin. Sa awa naman ng Diyos,
Ah, sa kanya nagsimula yung horror comedy na yung suggestion niya.
oh, pwede, oo.
Ah, suggest niya.
Ay, hindi kayo talaga nag-iba. No? Sorry, nagtanong ako.
Oo, hindi talaga.
Joko Loco.
Kasi kahit nung nag-ano kami, nagseseryoso kami ng paranormal, Tawa ko ng tawa eh.
Hindi talaga kaya eh. Hindi talaga kaya.
Hindi kaya
Hindi
Kaya.
magseryoso.
talaga kaya, hindi kaya.
Kunwari pag may narinig kami may humihinga, tawa, mutot lang ako. Ganun.
Oo, hindi, dinadivert kasi namin yun na yung takot namin.
No, actually, kaya ako siya nilalagyan ng comedy kahit papaano. Kasi takot ako. Kasi nakakarinig at nakakita ako kahit papaano. So, kaya rin ako sinubukan ni Kuya Joko na mag-vlog ng gano'n. Kasi nga, nakwento ko sa kanya yung buhay ko na nakakita ko, meron nagpapakita sa panaginip ko. Tapos yung sabi niya, vlog tayo, ganyan. Tapos yun, gawa ka ng channel mo.
Parang Jay Costura ang pega.
Hindi naman.
Hindi, para siyang si ano, Ernie Baron.
<laughs>
So yun. Tapos ngayon, napunta kami sa mukbang gawa.
Layo.
No, napunta kami sa mukbang gawa ni Boss Rino.
Kasalanan ni Bossing to eh.
Tapos, ewan ko bakit sumasama pa sa akin itong dalawa. Gusto ko na mag-solo.
Malapit na eh.
Hindi, ayaw mo ata eh.
Di actually ngayon, yung nakita ko yung Ngatal, tsaka yung Manila. Dito na ako, tol.
Oo, okay lang.
Dito na ako.
Okay lang.
Papalit
So, yun. Okay lang naman. Guys, may kukwento nga pala ako.
Yes. Actually, mababait silang kaibigan.
Okay.
<laughs> Magkukwento na ako dito.
Yan lang naman, na subscribe niyo bawat mga channel namin. Boss.
Yun.
Uy, creepy naman nun.
Manila.
Ang luwag mo kaya.
<laughs>
Ang luwag mo na.
Ang luwag nun.
Creepy nun, ang luwag.
Guys, Manila Horror. Next.
Ano yung tanong? Ano yung tanong?
Bago ka magsimulang mag-vlog, ano yung buhay mo? Trabaho mo, business, hobby, gano'n.
Ah, okay.
Ayan na, si manager.
Ano lang, IT student ako noon. Tapos, may nakita, nag-BPO ako. Tapos nag-business-business din ako kasi hindi ko na tinuloy. Kasi nga, may pinagsasabay ko yung dalawa eh. So,
Okay.
Ha?
ayun. Hindi, pinagsabay ko yung dalawa. Nag-business ako tapos trabaho.
Ah, okay.
Ano sabi ko?
Linawi mo.
Ano sabi ko?
Guys,
Pinagsabay mo yung dalawa. Kinabahan ako eh.
Ay,
papaalala ko lang, baka nanonood misis mo, ha?
<laughs>
Work pala, work.
Parang ang lakas ng kaba ko eh.
Paalala mo yan, ha?
ayun.
Linawi mo yan.
Ang lakas ng kaba ko eh. Iba yung kaba ko.
Oo, kinabahan kami sa'yo, eh.
Tapos, ayun, film. Sa photography talaga kami. Ano yung mga vintage?
Oh.
Ano yung mga roll? Mga roll. Ayun, nag-start kami doon. Tapos,
Light roll.
Ano, mga acid din din, ina-acid din. Yung mga, para
Yung
minsan,
ma-upgrade,
develop, parang gano'n.
eh,
Hanggang ngayon may ganun pa rin, boss.
may mga gumagawa pa pero iba-iba na eh.
Bira na.
Bihira na eh. Kasi matrabaho talaga yun.
Vintage talaga.
Matrabaho talaga yun.
Vintage talaga yung vintage.
No? So ngayon, ayun, gumawa kami ng nag-digital kami, tapos gusto na mag-shoot ng mga aesthetic style. Na, ano yun, a day in the life, gano'n, gano'n.
Okay.
Sabi ko, parang ano, parang boring yan ah. Sabi ko, ako gusto ko mag ano, kasi fan ako ng Ghost Adventure, man. Ay, gusto ko mag-shoot sa mga, gusto ko lang ng mga abandoned places shoot.
Gusto mo ng thrill, gusto mo ng adventure, gano'n.
Ayoko naman tayo mag-ghost hunt. Sabi ko, combine na lang natin. Tapos yun. Eto na. Na sabi ko, style. Nice. So, pag may nakikita mga cinematic, yun na yun. Gawa niya yun.
Oh.
Guys, may naglalakad po sa likod.
So, yun lang.
Meron talaga. Kanina pa siya.
Parang may naglalakad ah.
Meron.
Kanina pa yung tol.
Hayaan mo siya, baka si ano lang.
Yan yun. Oh, next natin si Boy Patatas.
Okay na guys, maraming salamat.
Yon.
Ended na
<laughs>
Okay po.
tayo, ended na.
Yan, tama. Tama yan.
Masyadong ginagalingan.
Tama.
Eh, si Boy Patat Pahinga.
Kaya, sige tol.
Pre, kwento mo lahat ha.
Oh,
Well,
Oo, sige.
tol, walang iya ka na.
ito yung tanong.
Walang iya ka na.
Oo.
Ulitin ko lang yung tanong. Bago ka magsimulang mag-vlog, ano yung buhay mo, trabaho mo,
Sige lang, sir.
Ayan, ayan.
business, hobby, mga ganun.
Dati po akong aso. <laughs>
<laughs>
Aray ko.
Dati po akong aso, nag-anyong baboy. Ganun po.
May mga code ba yung mga tahol nila, gano'n?
So,
May mga code,
meron pong code. Opo, pag nasarapan po yung aso, tulad po, aw, aw.
<laughs>
Ganun po. Hindi, joke lang, ano.
Kidding aside, anong side, pre?
Kidding aside, yes.
Anong side?
English. Sideways, side to side.
Kala ko, West Side yan eh.
Ano ako eh, construction worker. Pero ano ko, all around naman, pero ang pinaka major kong trabaho is electrical. Naglilinya ako ng bahay.
Oo.
So, yun yung work ko. Then, mahirap lang kami.
Hindi, siya gumagawa talaga rin pad namin, mga gadget.
Siya ang gumawa ng rempad namin.
Mahirap lang kami. Tapos, ano ako, undergraduate ng engineering. Pero nakatapos naman ako sa Technological University of the Philippines.
Ilang years?
No?
Uy, hindi ko na.
Maangas. Ano yun?
Ano yan, inaano.
Hindi, I was graduated in a
Ginagalingan na naman.
Ay, test na lang naman.
Bachelor of Engineering major in Electrotechnology.
Test na ka lang, oy.
Uy, hindi oh!
Uy, di. Saan ang school yun, pre?
Sa school yun?
Sa may Manila.
Saan sa Manila, tol?
Hmm?
Saan sa Manila?
So, huwag natin i-spoil si Boy Patat.
Huwag na natin ano yun yung Manila. Basta sa Manila.
Nakalimutan mo na, tol.
Oo. So, yun.
Tapos?
And yun nga, nag-work ako sa construction. Kasi, kaya ako siya ginive up. Maraming nangyari. Maybe may problem ako sa real parent ko. And then, yun, nag-work. Mas gusto ko yung field ng pagko-construction. Kasi gusto ko yung may hinahawakan, may sinasalat, may sinusundot,
Ah, okay.
Uy! Uy!
may dinidilaan. Yan.
Uy, grabe ka naman, tol.
Yung dinidilaan ko, yung pag halimbawa may gloves ka, gagano'n naman yung kuryente.
Ayaw, tatanggalin yan.
Oo.
Ah.
Hindi, pero ito seryoso. Yun nga, so yun yung buhay ko. Mahirap lang kami. Hindi kami mayaman. So ano kami, ang bahay namin eh pangit kasi sabihin eh, parang nagpapaawa. Pero kami nakatira sa tabing dagat, yun lang. And then, paano ko,
Yaman mo naman.
Yaman mo naman, by the beach, guys.
Oh, may resort. May
yes, ang
Uy!
resort, may resort.
bahay namin ay isang napakalaking son of a beach.
<laughs> Sana pa ba?
Beach!
Uy!
Beach!
Ipala!
Beach!
B-E-A-C-H.
Beach!
Oo!
O, easy lang kayo ha.
Ginawin mo.
Tapos ano, paano ko napunta sa vlogging? Subscriber ako nila Boss Benok, ni Sir Teng, tsaka ni Kuya Joko noon.
Ginakap namin nung unang nakita kami yan eh. Naiyak!
Sobrang, ito ha, sobrang fan ako nila kasi kay Boss Benok. Nakita ko kasi na, ay, may nagpe-pray.
Ay, oo, kapit yan.
May ganun.
<laughs> Subo na.
Kaya, lalaki ulo niyan eh. Pero hindi, totoo yun.
Subo na.
Totoo yun. Kasi sabi ko, karamihan kasi sa mga nag-ghost explore, di ba, hindi naman sila nagpe-pray.
Subo na.
Parang sige, sabak lang, ganun yung ano nila eh. Pero nagulat ako na, ay, may nagpe-pray. Kasi yung faith ko, Kumbaga ano rin ni Boss Benok, pares kami ng pananampalataya. So sabi ko, ay, astig ah. Tapos unang meet ko sa kanila, na starstruck ako sa kanila. Totoo yun.
Bakit?
Kasi sabi ko, ay, yung pinapanood ko, parang ang saya kasi kasama ko.
Nakakaiyak.
Katabi ko, nakausap ko, ganun.
Naiyak na kami.
Ganun kaangas.
Galing, galing.
Tapos, thank you kay Kuya Joko Loco kasi naging part ako nila, yung Haunted
Tama na to, naiyak kami. Hindi,
Legit, legit.
Explorers.
hindi legit talaga yun. Ano, nagulat na lang.
Oh, okay. So doon ka rin nag-start talaga.
Tapos, ang nakakatawa
Oh, boss.
Halos lahat naman kami. Kay Kuya Joko talaga.
nung quiz.
Teka, show mo to?
Hindi, nung nakakatawa kasi nung quiz na, yung mas parang lumalim na yung bonding natin, na pagtatlo natin, wala ako mag-anak pala namin.
Oo, yun. Ito, hindi ko ibang tao, magkamag-anak kami. Kaya yung mga nagbabash-bash dito, ayos-ayusin nyo ah.
Magkamag-anak pala kami.
<laughs> Ayan, alam niyo na.
<laughs> Hindi, joke lang.
Hindi, legit guys, malaking magkamag-anak pala kami.
Malayong magkamag-anak si Boy Patatas at saka Sirtengtv.
Hindi, actually kapatid ko rin si Jeff.
Yan. Ay,
Nakapatid niya rin si Jeff.
Sa pananampalataya.
Si Boss Benok,
Sa parang pala tayo.
comment down below kung naniniwala.
bunso namin to.
<laughs>
Magkapatid kami. Di ba kayo nagtataka? Mas gwapo to, oh, di ba? Tapos yun nga, ano pa bang sabihin ko? So yun, ano lang ako, subscriber, and then ang nagulat ako na meron palang mga nagbablog na sobrang bait. Yung mga talagang down to earth. At sila yung isang way na nakatulong sa akin na mag-grow sa pagbablog. So yun lang sir, ang haba na eh.
No, nakakaiyak to.
Palakpakan, palakpakan.
Okay,
Nakaka naman, nakakaiyak, nakakaiyak.
Nakakaiyak to.
hindi, ako.
Parang hindi na namin kakayanin to.
Plastic.
Plastic.
<laughs>
<laughs> Hindi ganyan yan nung una kita namin, hindi ganyan yan eh.
Ayoko magbura.
Ayan.
Hindi, pero legit, legit.
Alam niyo na yung background ng ano nila, no, kung paano sila nagsimula.
Thank you, Jeff. Thank you.
And tinatanong ko pa sana kung sino nagtulak sa kanilang mag-vlog. Eh, si Joko Loco, Joko Loco siya.
Ako. Ako nagtulak.
Uy, hindi, iba yun!
<laughs> Nagtulak ng ano?
Ay.
Ako din, nagtulak din.
Ha?
Ay, ito na lang.
Iba yun!
Si Reynald TV na lang tatanungin ko kasi si Joko Loco, tapos siya lang. Sige.
Kasi boss, ikaw lang talaga.
Sinong nagtulak sa yung mag-vlog?
Pero yung parang inspired.
Yung classmate ko na naging best friend ko rin.
Vlogger din siya?
Yung parang
Nag-vlog siya pero nag-quit na siya ngayon. Pero
Horror, horror din, horror.
Si Phil talaga.
una pa Urbex kung tawagin, Urbatex yun.
Ayun, yung gusto ko ng mga shots ng Ghost Adventure.
Ah, okay, okay. Ano ko na.
pero sa tao,
Kumbaga araw lang siya, nag-explore lang kami sa mga abandonadong lugar.
Oo.
iba pero
Tapos ayun, nagtuloy-tuloy kami pero mga 1 year ago
Idol, yung super idol talaga dun sa Pilipinas.
hindi naman super idol, yung parang
na ano kami, nahinto.
No.
Nahinto din ako.
ganda ng edit.
Ayun, may gusto sabihin sa'yo.
Tapos may nakikita akong ibang mga nagba-vlog na parang nahilig ulit ako, tinuloy ko ulit.
Ah, si ano siguro, kasi nanonood ako ng mga Sunday.
Hanggang ito, na tuloy-tuloy.
Gusto ko i-edit niya, ano, kahit so, hindi, kahit maganda siya eh, kahit kay Zach siguro.
Bakit horror content na pili mo?
Interesting din ako sa mga abandoned lugar.
Gusto ko yung style ng editing.
Ah, yung
Tsaka mahilig rin ako sa mga horror.
Pero ayokong gayahin kasi nga masyado makapal.
mag-explore ng mga abandon.
Ayoko kasi masyado makapal yung edit.
Next, si Sirtengtv naman.
Pero
Ano yan, tol? Ano yan?
Bakit horror content ang napili mo? Bakit haunted?
<laughs> No choice.
Bakit exploration?
<laughs> No choice. Hindi, legit. No choice.
Nahila lang talaga kami ni Kuya Joko talaga. Si Kuya Joko talaga malaking influence talaga dun sa pagko-content namin ni Kuya Benok. Legit yun yung sinabi namin na nananahimik talaga kami kasi parang we're minding our own business. Oh!
Di actually si Kuya Joko kasi ano namin yun, sa ML lang kami.
Oo.
Kumbaga nag-live siya sa Facebook, tapos, no, sali-sali ka, palabanan yung mga team ko, gano'n.
Streamer siya. Streamer siya dati. Ganun siya.
Tapos niyaya niya kami na ano, 12 AM challenge, gano'n.
Hanggang sa sementeryo na. Una,
Tapos hindi kayo nag-iba ng halimbawa, gagayahin niyo sila Malupiton, sila
Si Teng ang may skip gano'n.
ako may skit. Ako may skit ng ganun.
ng Malupiton, gano'n.
Hindi naman literal na malupiton kasi more on ginagaya ko yung mga old na comedy. Old comedies.
Ah, okay. Oh.
Kasi binabalik namin yung ano, binabalik namin yung last na ano.
Dolphy ba?
Kasi parang nakakalimutan na rin kasi yung old comedies na ano.
Parang bubble gum, gano'n.
Oo. Pero more on ano, mas old
Although,
Parang Dolphy.
pa dun. Mga Dolphy, Babalu,
Mga Balo.
okay. Oh.
mga ganong humor.
Mga Roderick Paulate.
Uy!
Oy!
Uy! <laughs> Yan, binabalik lang namin yung mga ganun. Pero kung naisipan na magpalit ng content, siguro hindi naman. Kasi doon pa rin ang bagsak eh.
Hindi, kung halimbawang bumagsak yung, kaya tanong ko na sa inyong tatlo to, pera lang kayo.
Kasi,
Kung bumagsak yung,
Hindi ba siya akin?
Channel
Ay, boy, sa amin.
hindi sa inyong tatlo, kasi siya talaga, ano, sa explore talaga siya eh.
namin.
Kayo kasi nagko-comedy kayo eh. Paano kung bumagsak bigla yung sa horror, sa haunted, may chance bang mag-switch kayo ng content?
Food vlog.
Food vlog.
Bagsak namin food vlog, matic.
Food vlog.
Ako ano, reaction video ng mga naka-blurred.
Uy! <laughs> May code!
<laughs>
Oo, ako kauna-unahan, magpapioneer.
Hindi, ano yun, yung mga siyempre, yung mga
Mga rides, rides.
Oo, disgrasya.
nadidisgrasya.
Kasi bawal ipakita yung ganyan.
Ah, disgrasya. Ba, yung mga
Bawal pakita.
Bawal ipakita.
madugo, ah.
Gusto ko yung blurred lagi. Doon ako nakapokus.
Hindi, pero bagsak talaga namin, matic. Food vlog.
Ay, ayoko.
Food vlog.
Ayoko po.
Talaga.
Hindi ako masarap magluto.
Nakakahiya naman to sa ano. <laughs> Ay, kuya. Anong ano raw?
Hindi, nasagot niya na eh.
Ang bagsak mo?
<laughs>
Ano, ganito pa rin. Kasi, oh, comedy horror.
Comedy, ganon.
Comedy talaga.
Comedy.
Kasi hindi naman, si Kuya Joko nag-joke sa amin, pero ang pinaka nag-request talaga ng parang,
Sa ano kasi, sa horror, sa haunted, konti lang kasi tayo dito eh. Sa community natin talaga eh. Pagalingan, wala na pala sa pagalingan, no? Wala na.
Wala na wala.
Wala na, wala na tayo.
wala na.
Ano, di ba tapos sa pagalingan?
<laughs>
Di ba?
Tapos na.
Tapos na.
Tapos na.
Wala. Saka ang tagal namin umalis dun.
Oo.
Hindi na kailangan magpagalingan.
Umalis na nga kami dun eh.
Ang kailangan gawin natin ngayon is yung unite.
Swerte kayo, wala lang ako.
Entertainment na lang talaga.
Unite! Oh, unite.
Ah, ba't parang tatakbo na?
Unity, no? Unity.
Kailangan natin magtulungan.
Huwag natin kalimutang iboto.
Yan.
<laughs>
Tsaka ano, enjoy lang natin guys.
Oo.
Kumbaga, yung pagiging ghost hunter, tsaka yung nag-i-explore, sige, sa inyo na yan. Bibigay na namin yan. Galingan nyo na lang. Kumbaga, yung ginagawa namin ganitong comedy, horror comedy, kami nang bahala rito.
Galingan nyo na lang.
Kumbaga, suportahan na lang tayo.
Mas gagalingan pa namin.
Oo.
Pagalingan, no, gagalingan pa namin tapos suportahan na lang. Gano'n.
Tama, oh, mas magandang term.
Tsaka respetuhan na lang ng content.
Tapos, kung may nakikita kayo mali sa amin, pwede nyo namang i-chat, gano'n.
Content ka eh.
Para malay mo naman, ano, mali talaga kami. So, may mga maayos kami.
Oo. At least alam namin.
Tol, yung linya, tol. Yan mo na.
Ano.
Siguro nga, mali kayo, tama kami. <laughs>
So, yun lang naman kasi ang saya kaya na magkakaroon ka ng bagong makikilala, di ba?
Oh, yung bagong kaibigan, bagong kabanding.
Tsaka hindi legit yung quiz na nagsimula kami nila, kuya, na kami lang eh.
Uy, ako, ang oras ko to.
<laughs> Hindi, tsaka nagsimula kami talaga, legit na kami lang.
Oras ko to eh.
Teka, siya nagsasalita, ba't nagsasalita ka?
Oo nga, oras ko to eh.
Siyempre, malalaki, kaya nababas eh.
Kaya ka nababas eh.
Ayan, nababas
Ayan,
Kaya ba,
yan.
oh, yan.
maingay, maingay ka eh.
Sige, kwento mo.
Kaya yun lang naman. Maging masaya lang tayo.
Ikaw, Boss Manila Horror.
Yes, yun.
Bakit horror ang napili mong content? Bakit exploration? Bakit haunted? Yung mga ganun.
Oh, ano, gaya ni Boss Benok. Ay, gaya ni Boss Benok, matatakotin din ako. Tapos, ayun lang. Gusto ko lang talaga mag-shoot na mag-shoot, mag-film. Gusto ko lang talaga aesthetic style na, ano.
Ay, parang luma.
Tapos, hahaluan mo lang, oh, mga, gusto ko ng mga vintage style. Gusto ko ng mga luma kasi mga music ko rin, mga ganun na rin eh. So, gusto ko mga, lahat ng kalumaan, gusto ko yan. Yung mga 80s, 70s.
Nabili ka luma, quiz?
Pero sa ano, boss, sa item, boss, may mga luma kang item.
<laughs>
Yung mga antique.
Boss, may piso ko, 1983.
Mga antiques meron ko.
Usually, mga ano lang, mga, yeah, mga camera, mga ganyan-ganyan. Tapos, nagko-collect ako ng mga film roll, tapos mga vintage na ano.
Oo.
Hindi talaga solid na collector ha, pero kinikip ko lang. Siguro mga maliliit na bagay.
More on camera talaga.
Boss, nagkikip ka ba ng mga bariyang piso?
Ayan,
Ay, hindi.
1983.
boss, meron ako rito kalabaw.
Hindi, hindi, hindi.
May papalit ka ba?
Tapos yun.
1978.
Gusto ko haluan lang talaga ng ano kasi sa horror, di ba, parang ano na, common na yung intense. Ba? Gusto ko medyo, alam mo yun, lambutan mo ng onti yung flow, parang gano'n.
Oo. Mm.
Ganda mo lang yung cinematic.
Oo.
Napapaliwanag ng maayos yun.
Oo, ito sa paliwanag.
Okay, okay na, huwag na. Nakakapag.
Okay na, okay na, okay na. Yun din yung sagot niya, yun din yung sagot niya.
Hindi, oh,
Bakit ganun?
<laughs>
Ano ba yan?
yo, bakit horror content napili mo? Horror haunted.
Sa totoo lang, mahilig ako sa horror. Nanonood talaga ako ng mga horror film.
Ng mga film, ng mga movies.
Sa akin pa pinapanood ni Jeff.
Ah, yan.
Yun. Tama yun.
Ano yung Jeff? Pinapanood mo, Jeff?
Ano yung pinanood mo nung isang beses, Mandingo?
Hindi, seryoso yung ano yun, sa website sa ano, pare.
Deep web.
Yung mga
Deep,
Deep web.
oo.
Kasi mahilig ako manood sa deep web. Yan, mga red room.
Grabe yun.
Pinapanood yan.
gore videos, mga ganun. Mahilig ka doon.
Pero actually, wala pa naman yan eh. Kasi noon, di ba, uso yung mga, baka hindi nyo na ito inabot, yung mga Friendster pa noon. Yan, nanonood kami doon sa mga site na favorite ko. Yung mga hardcore na gano'n. Mga brutal ba? Mahilig ako sa gano'n. Tapos, naging outlet ko kasi to nung mga panahon na ako'y, ano, yung wasted pa buhay. Kasi sabi ko noon, wala naman nang mangyari sa buhay ko eh. Pero hindi ano to ha, hindi tama. Kumbaga dahil gusto ko nang i-conquer yung fear ko, para bang fearless na sige, puntahan ko yan kahit ano pa yan. Wala na akong ano, takot na gano'n.
Gusto mo kong harapin yung takot mo at subukan pa kung hanggang saan yung kaya mo.
Oo. Yes, hanggang saan pa. And then, yun, nagulat ako na ito na pala ngayon. Parang nakakatuwa lang.
Oo.
So, yun lang, sir.
Next question, Reynald TV.
Naniniwala ka ba sa paranormal activity at mga multo?